Hi guys! For today's video, kakain tayo. Wala muna ngayong diet kay ang ulam ko guys, masarap. Masarap na para sa akin. Parang Chinese eh. Nasa lapag. So, tingnan nyo to guys kung ano yung ulam ko. Sardinas! Ayan. Sinong relate dyan? Sino nag-ulam ng ganito? Hindi ba ang sarap? Naglalaway na ako. Ang sarap ng ulam. Super sarap. Nakaready na yung suka ko guys at saka asin kasi yung laman ilalagay ko yun sa suka na may asin. So nakapaghugas naman na ako ng kamay. Tapos, syempre, masarap to pag may kape. Ang bango talaga ng kape. Guys, kain tayo. Ulam tayo ng sardinas. Ayan, ang sarap. Sarap, diba? Kain po. Mainit-init. As in, mainit yung kanin. Ang sarap niya. Nakakamiss din yung ganitong ano no, minsan na ulam. Ito yung masarap. Sarap talaga kumain pag nakakamay.
Ha?
Kain.
Alam nyo guys, pag ganito ang ulam ko, itong sinaing ko na, alam mo yung ito yung takalan ko ng kanin eh, yung lata ng sardinas. Isa't kalahati, mauubos ko to. Init. Init ng kanin. Naman siya as in maanghang. May suka ako guys, oh. Kita nyo ba? Sawsaw ko siya dito para bawasan yung ano, lansa. Kayo guys, ano ulam nyo dyan? Ako ganito lang ulam ko. Solve na sa akin to. Panalo. Hindi ko maramdaman yung asin. Sarap talaga. Kain po. Kain tayo. So hindi kumakain dyan ng sardinas, subukan nyo. Napakasarap guys.
Ate, ang gusto ng ulam.
Sabi ko sa inyo eh, nawawala ang diet ko kapag ito ang ulam ko. Parang tuyo lang siya eh, no? Sawsaw sa suka.
Guys, sabay natin ang kape. Sarap man. Kahit ganito lang ang ating ulam. Excuse me. Guys, tingnan nyo. Ubos ko, di ba? Lagay natin yung suka, guys. Para magkaroon ng sabaw. Nagpawisan ako ah. Okay. Maasim at kape pinagsabay. Good luck sa acid.
Pinagsabay ang ano guys, kape. Tapos maasim. Kaya ihanda nyo na yung ano, gamot ng Gaviscon. O, diba? Sabi ko sa inyo guys eh, oh. Pag yan ang ulam ko, ubos ang diet. Hindi, sa totoo lang. Masarap talaga kumain kahit ganito ulam mo. Sa taong hindi ano ha, hindi maselan. Pero wag naman araw-araw, syempre. Maselan ka o hindi, wag naman araw-araw kasi hindi rin naman maganda to. Sardinas everyday. Pwede siguro, iba-ibang luto, no? Kasi ako, balak ko nga sana lagyan to ng alugbati. Pero alam mo na, ano tayo, walit di peligro. Alam niyo na yung guys kung ano ibig sabihin nun. Kaya, medyo ano tayo, medyo higpit tayo sa ano. Pero masarap siya na ano. Masarap sana siya lagyan ng alugbati, yung mga gulay-gulay. Kaso guys, pagod na ako eh. My God, natapon ang suka. Sayang. Guys, may narinig kayong mga bata, no? Pasensyahan nyo lang, ha. Katabing kong kwarto yan. Sarap na, no? Sabi ko sa inyo, ang sarap eh. Tapos yung kanin ko, bagong saing pa.
Sarap. Sayang yung kanin. Sabi nga ng tatay namin, eh, totoo naman, mahirap talaga magtanim ng palay. Kaya dun sa probinsya, tatay ko, pag nagsayang kami, galit yun. Kahit naman kami sa probinsya, naranasan namin yung ganun. Kahit naman yung umuwi ako itong last, sinubukan ko ulit magtanim. Sakit talaga sa balakang guys, no?
Lock mo!
Kaya mahirap talaga.
May pa, ganun lang.
So guys, taob. Salamat sa lahat ng nanonood. Sinamahan niyo ako mula umpisa hanggang dulo. Sa lahat ng nag-subscribe sa aking YouTube channel. So, thank you po sa inyong lahat. And God bless. Sana tuloy-tuloy pa. Tsaka, yun nga, gusto ko maka 1K. Kaya doon sa trabaho ko guys, tuwing kain ko, nagla-live ako. Kasi unang-una, yung pagkain ko doon libre. Pagdating dito sa bahay, syempre gagastos ka na. Yun yung maganda lang doon. Pero sa totoo lang, siguro ibang ano naman yan, ibang content ko na naman siguro gawin yan na, alam mo, kahit nakakapagod, wala kang ibang choice kundi yung magtiis. Tsaka malaking tulong na rin yung libre, libre ang kain, no? Kasi nakakatipid kahit papaano. Kagaya niyan, pasok ka ng maaga, hindi mo na magawang magkape. Tsaka minsan talaga saktuhan, minsan nga wala pa, di ba? Wala tayong budget. Kahit pamasahe lang pwede na. Kasi pagdating doon, nakakain naman, nakakainom naman ng maayos. Kaya, salamat din doon sa site na yun. Tsaka, so guys, tapos na nga, tapos na yung pagkain ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all. Tapos yung mga nag-subscribe sa akin tuwing live, thank you so much. Sa mga nakakilala sa akin at nagsuporta. Maraming maraming salamat guys. Kung hindi dahil sa inyo, hindi po talaga aangat yung YouTube namin. Hindi po talaga yan aangat. Kasi alam mo ba, sabi ko na sa inyo, isang taon mahigit, nasa 500 pa lang. Simula nag-live, tapos yun na.
Excuse me, napansin na ng karamihan. Pasalamat ako kasi ayun, naka 800 mahigit na. So, salamat ng marami. Dahil po to sa inyo. Thank you guys and God bless you all. Salamat po sa lahat ng nanonood. Thank you for watching. Bye!